Yo, what's up guys? Chuboy nga pala King Happy tayo nga pala nagbabalik dito sa Yo, what's up guys? Chuboy nga pala King Happy tayo nga pala nagbabalik dito sa ating vlog mga tol. So yun, for today's vlog, short vlog lang to mga tol kasi may gagawin ako tarantaduan. <laughs> Maaga ako maliligo. Pero sabi ni Doggy, ni Boss Dogs, alis kami ng bahay ng 3 o'clock tapos pupunta pa kami ng bootcamp ng next play. Doon na daw kami maligo lahat-lahat na. So syempre, doon na expected ko doon ako maliligo, putaragis na yan. Pero nag-plot twist si Doggy, sabi niya sa amin, diretso na daw kami ng MOA. So malaking event yon ni ESGS. Tangina, di pa ako naligo sir. Nang buhay yan. Oh. So ngayon pupunta ako dito sa McDo, maliligo ako. Inaking FB way, dala akong polo, hairspray, deodorant, sa baba may brief, chef. Di ko alam guys, so tuturuan ko kayo kung paano maligo ngayong araw in unproper way para makasurvive kayo. Pag nasa NLEX ka kayo, makakaligo kayo. So tayo sa loob ng McDo. Ayun, nasa McDo na ako. Ayun, si Jollibee tuloy. Si Ronald. Ronald, naligo ka na ba Ronald?
Tuloy ang kaso.
Hey guys, it's ligo time! Ligo time! <laughs> Ang inang ginawa niyo. Ligo is life. Ligo is life. Ligo is life. Ligo is life. Guys, huwag niyo tutularan yung gagagawa ko ha. Huwag mong gagawin to. Okay guys, so fresh as fuck na tayo. <laughs> Lolo. Doon na tayo mag-vlog sa labas guys kasi may kumakatok na natatay na ata. Kwento ko na lang mamaya doon sa kotse. Guys, di mapaniwala to mga to na naligo ako.
Ba yan, Mayor?
Akala ko joke lang, sineryoso. Binigyan ko pa ng shampoo. Akala ko hindi gagamitin, ginamit niya.
Basang-basa nga yung buhok ko. Ah, sir.
Oo, hindi mo pa tinuyo dun sa parang ano.
Sana all naligo na.
Hindi kasya ulo ko eh. Ginanong ko eh.
Sana all nakaligo.
Sana all.
Sana oh. Ano, fresh na ako. Sinabon kay kilikili ko gamit yung shampoo. <laughs>
Linis mo content yan.
Putang ina mo.
Ano sir? Okay ba sir? Mamula pa nga yung mata ko. Mamula pa nga yung mata ko. Hindi, wala kasing tulog eh. Mamaya, wala. Hindi na pula yan guys. Nag-shave na rin ako sir. Nga pala guys, may iba usapan ba? Magtatanong kayo. Kuya King, ano pong ginamit mong tuwalya sa McDo? Huwag nga nyo hanggang tutularan. Pero ang ginamit ko ito. Diba ito yung suot ko kanina, tapos makapal naman yung sweatshirt. Ito yung ginamit kong tuwalya sa buhok ko, tsaka sa kilikili ko lahat-lahat. Pinuspunasan ko. So, papatuyuin ko muna. Isasabit ko muna kung saan-saan to. Tapos, babalikan ko yung mga sir. Pero, tips. Pwede naman kayo maligo siguro sa mga mall-mall, no? Kung malinis. Kung ano ang malinis tong McDo na branch dito sa NLEX. NLEX branch yan ah. NLEX kami oh.
Pero di ko lang alam. Pero nilinis ko naman yung CR nila. Amoy shampoo naman. Tanong yung si Ate Chicks. Ate Chicks, amoy shampoo ba yung CR nila?
May shampoo kaso nagbaha, parang tsunami dun sa loob. Sabi ng lalaki pagdating, oh, ba't baha dito? <laughs> Tapos may caution wet na gagi. Kasi, oo, kailangan mo talaga mag-balance.
Meron ng ocean wet, no?
Kanina, muntikan na nga rin ako, naka-flip-flops kasi.
So, nananawagan po ako sa kung nanonood yung crew neto.
Kaya,
Sorry po.
ba't ka ba din, paano ka ba doon nagkalat? Ulo mo lang naman.
Ganun ko yung ulo ko.
Ginanon mo?
Tapos, syempre, tumutulo. Tapos, yung kilikili ko, binasa ko. Tapos, sinampo ko rin yung kilikili ko. <laughs> Tapos, nalagyan ko ng ano yun, deodorant.
Siyempre may buhok yun eh. <laughs>
Tapos, nag-shave ako. Goods na, ma'am.
Ba't bakit pati dito sinishave mo kanina?
Hindi, yung sobrang buhok eh. I'm feeling fresh right now. Kita nyo guys, pwede na sumabak, di ba?
Sana all.
Sana all. Onting ano na lang, onting touch up na lang yan ng pabango.
Sa akin nga dun eh, no, pwede ka pa mag-blower, may blower ako eh.
Bo-blower nga ako eh. Wala eh. Wala sa akin eh. Tanong ko kaya sa loob na. Te, pwede pa blower, te.
Nakakaya ka na.
Ayaw ko na. Di ko na ulitin to guys.
Hindi, nag-order naman tayo eh.
Oo, order naman tayo pero hindi natin in-order yung pagligo ko. Yun nga, mula-mula oh. Oh. Hindi guys, tulad ng sabi ko, kaya nyo maligo sa bahay, maligo kayo sa bahay. Ha? Huwag nyo kami tutularan, okay?
Tularan.
Hindi totoo yung pag di ka naligo, swerte ka. Well, swerte naman tayo.
Hindi, totoo yan. Kasi pag nagra-rank game ako, once na maligo ko, na losing streak na yun.
Hindi ka naliligo.
Kaya, <laughs> totoo yun. Tanungin mo pa sa Aether. Di ba pag naligo ka, pag winning streak ka, dire-diretso, tapos hindi ka naligo 3 days. Pag naligo ka, di ba malas?
Malas.
Oh, sabi sa'yo,
Ang qualifiers na MPL, hindi
Pwede.
oh, wag na wag ka maliligo.
maliligo.
Yung sinabi yan.
Deodorant, deodorant lang.
Eh, okay pala yung ginawa ko. Shampoo-shampoo lang, oh.
Oo.
Mga pang-fresh.
Okay na yan for ano, kasi normal ang expiration pag naligo ka, 24 hours. So kahapon naligo ako ng gabi, kaya hindi ako ngayon naligo ng day. Mamayang gabi, expired na yon. Pero kung nasa Aether ka, 3 days okay yun.
3 days.
Basta nasa aircon ka, okay, okay yung 3 days kasi ang theory behind that is that mafe-freeze yung bacteria. Siyempre pag nasa warm, doon sila mabubuhay, doon sila babaho.
Dr. Chicks.
Doon sila mabubuhay, doon sila babaho.
Dr. Chicks. <laughs> Dr.
<laughs> Gago ka.
Chicks is back.
Yung sore throat mo. Di ba sabi ni ate, uminom ka daw ng soap. <laughs>
Soap ang puta. Hindi guys, nung chinek up ni Ate Chicks naman yung lalamunan ko after 2 days, wala na. Sabi niya, itubig mo lang yan.
Wala na.
Sa mga aspiring YouTuber dyan, ang payo ni Ate Chicks, huwag kayo maligo 3 times a day. Ay, huwag kayo maligo. Pagpapasok nga kayo ng school, syempre. Pero ako dati nang nasa Mapua ako, hindi rin ako naliligo minsan eh.
Guys, pag nag-aalala kayo, like sa relatives nyo, sa girlfriend ninyo, or kung sino man nakasama ninyo dyan sa bahay ninyo or sa school, okay lang. Kasi after 3 days, guys, immune na sila dun sa amoy mo. Hindi na rin nila yung maaamoy.
Tama!
Kaya, all goods lang yung guys, all good.
Tama!
So, follow the 3 days rules. Paminsan, pinaka-max siguro is 5 days, pero medyo extreme na yon. Mismo ikaw makakaamoy na ng sarili mo.
Wag na, wag na.
Pero, yeah, don't do that.
Okay na yun. Okay na yung 3 days.
24 hours, okay? 3 days talaga.
The best, the best.
Pero guys, parang awa nyo naman kapag may event, maligo-ligo kayo. Ha, diba? Tama?
Tayo ka nga dyan, tayo ka dyan. Dyan sa baba.
Baliktad. Teka lang, Daniel, awaan mo nga.
Hindi, dyan ka sa baba. Tayo mag-uusap para magkasing level tayo. Ha? Huwag mo makita! <laughs> Ang tangkad yun.
Usapang ligo kami.
Oo.
Si Boss Dogs naligo naman kagabi.
Na nakatulala.
Swagger. Idol, ikaw po, kailan ka huling naligo?
Sobrang abdi sa balat.
Ikaw, kailan ka huling naligo?
Kagabi, bago mag-tour na.
Kagabi rin. O, tanong mo kailan ako.
Kailan ka?
Ngayon lang. <laughs> Fresh.
Fresh.
At least, may pagmamalaki na ako sa magulang ko na natry ko na maligo sa McDo.
Malamig, malamig.
Experience yan, bucket list.
Yung tubig nila sakto lang, malamig.
Walang heater, wala.
Walang heater. Nalagyan ko naman ng deodorant yung kilikili ko lahat-lahat. Tapos na-shampoo naman ng tama yung buhok ko. Ano rin. Pero guys, tutulog ko muna to kasi kita nyo yung mata ko pulang-pula. So, kita-kita na lang tayo sa ESGS Day 1. So, pag na-post ko to, tapos na to. So, kita-kita na lang tayo sa Halloween. So guys, nagbabalik po tayo dito sa ESGS pa rin as usual once again and again and again and again and again. Pero yun, kita nyo, I'm fresh as fuck, fresh like doggy. Amin mo ako, tol, amin mo, amin mo, amin mo ako.
Ang sarap sarap.
Oh, bango naman, di ba? Oh. Sabi ko sa inyo, Mac Shower. Bagong ino-offer ng McDo, Mac Shower. Pwede kayo maligo sa McDo. Di joke lang guys. Sabi ko, huwag niyo ulitin yon. Please lang, <laughs> maligo na kayo, wag lang sa McDo. Kanina, pagpasok ko doon, tuyo-tuyo, paglabas ko, basa-basa. So, sorry, sorry, sorry po, sorry, sorry, sorry. Si Gloco nandito, Papi Glox nandito. Nag-comment siya sa group ko sa Inihaw na Chicken, sabi niya, baho ko daw, etc., etc. Papaamoy tayo kay Gloco mamaya, tapos tatapusin natin yung vlog, okay? So much muna pala kami dito, kasama ko sila, Chicks, Dogs, Bong Hater. Ewan ko, Tekken daw lalaruin, tapos si Doggy kalaro ko. Walang dogs, dogs. Paglaro Tekken, know what it is. Ito yung camera ko pala guys, oh. Kasi tinatamad ako gamitin kasi mas convenient pag-vlog sa iPhone para sa akin yan, oh. Parehas lang naman ng quality, almost ganun din. Mas maganda pa nga minsan, paminsan-minsan. Pero tatanungin nyo sa akin, Kuya King, maganda ba mag-vlog gamit iPhone? So mag-invest pa rin kayo ng camera. I mean, mag-invest pa rin kayo ng pera para sa G7X kasi mas maganda kuha pa rin ng DSLR, ng mirrorless, ng mga... Basta camera talaga na legit, pang-vlog, yun lang. So much lang kami. Eh mga kampi ko, so much. Oh. Tichik, hello!
Kasama ba ako?
Ooh, ooh. So yun guys, kakatapos lang ng show match namin. Nakalaban ko si Dexy sa bot ng RR, Mesa, Bren, Ewan, Ewan, etc. Yun, nabuhat ako ni Teng. Pero sabi ni Teng, okay naman daw yung Lolita ko. So Lolita King is back. Ngayon mga tol, ang objective natin after nung laro na yun, hahanapin ko si Gloco. Diba nag-comment kasi si Gloco sa akin, naamoyin daw niya ako. Tangina nun. Shower daw ako, so hanapin natin si Gloco dito. Ikot muna tayo ng ESGS. Day 1 pa lang to guys, so marami pa mangyari. Mag-i-interview ba ako, magiging interview ba ako, hindi ko alam. Kuya, pwede pa picture po? Of course.
Idol, idol.
Ay, amoy! Amoy McDo!
Naligo ako.
<laughs> Gago, naligo ka talaga.
Mamaya, amoyin mo ako, mamaya. May nagpapapicture muna sa'yo eh. Glock, game na. Amoyin mo na ako. Ano sabi mo? Oh, oh.
Oh!
Isa pa, isa pa.
Oh! Tangin ng yung McDo! Ang sarap-sarap!
Mac shower.
Masarap yung Apple iPad mong iPod, iPhone.
Hindi, hindi akin yan. Sticker lang yan. Parang guys, no, gusto ko muna i-throwback eh, yung video na ano.
Oh! Oh! <laughs> Sarap-sarap talaga, puta.
Gusto ko i-throwback yung ano, naiiyak ako yung last 3 years na ba yun?
3 years na ba, putang ina?
Oh. Hindi guys, na-meet ko si Glock noon, ano pa, fanboy pa, hanggang ngayon naman eh.
Gago.
Fanboy pa, nag-Glocks nun, tapos gumulong-gulong kami. Ano yun? Sa taas.
Ano ba yun?
Ewan ko eh.
Anong memory ba?
Ano ba ginawa natin doon sa taas?
Ayun talaga.
Gumulong, tapos pinalis kami ng guard, akala ng guard.
Gumulong, nag-aanuhan kami. Pero yun.
Tapos si Juni Boy kinulong. Tang ina.
Oh!
Tagal na pala nun, no?
Babalik ko yun yung moment na yun sa Sunday.
I love you, Glock.
I love you all.
Kita-kita tayo guys, random vlog.
Kayo ha, tangina nyo.
2K na lang, matatanggap na ako sa PR guys.
Oo nga no, putang ina.
Tatanggapin daw nila.
Ay, pwede ba kayo mag... Pabuti ng 100K para...
Can you help me to become fit?
Tatanggap na ako sa PR guys.
Oo nga no, putang ina.
Tatanggapin daw nila.
Ay, pwede ba kayo mag... Pabuti ng 100K para pagdating ng Christmas, may 100 ano. Eh, ano na siya, may 100K subs.
Pag nag 100K na ako, tatanggapin na ako sa PR.
Sisirain din namin. Nakakapag...
Na eh!
Guys, magla-lunch na pala kami, Pinoy Rem Channel. Lalabas na this Saturday. Tomorrow.
Bukas?
Saturday. So yun, punta na lang kayo sa channel namin, Pinoy's Place Channel.
Tatanggap na ako sa PR.
Pabuti nyo ng 100K.
Malapit na guys, 2K na lang, parang awa nyo na.
Woo, let's go!
So, I'm feeling fresh. I'm fresh as fuck. Nakaligo na ako. Maraming salamat kay Suzy. Inampon niya ako sa hotel namin dito sa, ewan ko, tribe, trip, ewan ko. Guys, nakaligo na ako. Hindi ko na kailangan maligo sa McDo. Dala ko ng helmet. Umaasa ba kayo may interview? Umasa lang kayo. Kasi malay nyo meron, malay nyo wala. Hindi ko alam. Ikaw, tingin mo.
Tingin ko meron naman pero wala.
So yun guys, that is it for today's vlog. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ito po yung nga pala si King FPIK, family friend, the content creator on the go. So ayan po si Ate Suzy, pupunta na kami ng Conqueror. So ito yung installment ng unang vlog. Pangalawang vlog ko siguro, King Interview. Siguro. Pangatlo, hindi ko na alam. So kita kits, kung akala nyo patay ng Lolcom, Lolcom is not dead. Nakakamiss yung Lolcom kasi nostalgic na, alam mo yun. Wala lang, ang cancer ko pag naglalaro ng LOL eh. Hindi lumalabas yung pagka-cancer ko pag sa ML. Pag sa ML kasi chillax pa ako eh. Pero pag sa LOL, nagmumura ako, ganun. Guys, tulad ng payo ko sa inyo,